Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, magiging bardagulan ngayon dito sa Miss Universe Philippines for 2025. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, una sa lahat, Happy New Year! So, Happy New Year syempre sa lahat ng mga subscribers natin at mga kaibigan natin na nagmamahal at sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Sana ang bagong taon ninyo ay masimulan ninyo ng bongga at masaya. Syempre, looking forward tayo kung ano nga ba ang mga magaganap ngayong taong 2025 para sa mundo ng pageantry. Syempre, ang unang pasabog natin ngayong araw na to, ang magiging bardagulan ng mga ilang kandidata dito sa Miss Universe. Oh my God! Sila-sila kaya ang magtapat ngayong taon na to dito sa Miss Universe? Sino-sino ba to? Isa nga sa mga maiinit na pinag-uusapan dito sa social media ngayon na ito nga si Wyn Wyn Marquez na papabalitang sasali sa Miss Universe, ang ating Reyna Hispanoamericana noong 2017. My gosh, syempre excited ang lahat ng kabaklaan dahil sa pagbabalik ng isang Wyn Wyn Marquez kung totoo man to. And then, ako ang masasabi ko, syempre excited ako. Iba ang caliber ng Wyn Wyn Marquez at iba ang eksena kung paano yan makipagbardagulan. Lalo na ngayon, syempre, mas parang feeling ko mas mainit at mas maanghang ang Wyn Wyn Marquez. Syempre, pero hindi pa rin naiiwasan yung iba na nagtataas ng kilay kasi sinasabi nga ng iba, bakit pa magbabalik? Bakit pa lalaban ng Miss Universe Philippines? Eh, Reyna Hispanoamericana na nga siya. Kung ako ang tatanungin ninyo, sa kabilang banda, syempre, mas gusto ko manatili siyang Reyna Hispanoamericana.
And then parang feeling ko naman hindi niya na kailangan sumali. Pero kung gusto syempre ng ating Wyn Wyn makipagpukpukan sa Miss Universe, go lang. Syempre, so supportahan natin yan ng bonggang-bongga. Ako para sa akin, syempre, nandoon naman lahat naman may chance, di ba? Lalo na ngayon, wala pa tayo napapadalang mother sa Miss Universe. Kasi ang Venezuela, Colombia, nagpadala na sila ng mga mother sa Miss Universe. At take note, hindi sila natakot magpadala ng isang mother na ha sa Miss Universe. Yung isa nga, single mom pa, di ba? Hindi sila natakot, talagang go, try natin. At nakarating sila sa top 5. Kaya hindi rin imposible na mangyari din sa Pilipinas na itong taon na to ay pwedeng mother din ang ipadala natin sa Miss Universe. At hindi lang yan, pwede din natin masabi na makarating din tayo sa top 5. Lalo na kung si Wyn Wyn yung ilalaban natin dahil well experienced. Ito talaga yung legit na beauty queen na nakipagpukpukan sa mga Latina. So, ibig sabihin kaya niya makipagsabayan sa mga Latinas. And then, nandoon din na exciting to pag nagkataon. Ang tanong, ipanalo kaya siya ng Miss Universe Philippines at ready na kaya ang Miss Universe Philippines na magpadala ng isang mother sa Miss Universe? Yan yung abangan natin. And then, tignan natin kung si Wyn Wyn Marquez nga ba ay talagang lalaban dito sa Miss Universe Philippines for 2025. Are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited ako para kay Wyn Wyn Marquez. So, yan. Ako, nakakaloka, nakaka-excite. At talaga namang masasabi ko, ay nako, sobrang talagang isa siya sa mga inaabangan ko. Pero eto, mainit din ang pinag-uusapan sa social media dahil ang Yllana Aduana ay talaga namang isa din sa mga gusto na rin talagang mag-compete daw sa Miss Universe Philippines. Yes! Nung nakaraang taon, nakita nga natin si Yllana Aduana na nanood ng Miss Universe, di ba, sa Mexico, kung saan naman talaga marami na nag-isip na ko, mukhang sasali. Pero dito naman sa Miss Laguna, dahil nga from Laguna nga itong si Yllana Aduana, ay hindi naman siya naging officially candidates. Kaya yung iba, sinasabi na mukhang hindi naman pupunta to sa Miss Universe. Yung iba naman sinasabi, nako, mukhang ia-appoint niya ta siya mula sa ibang lugar. Pero wala pa tayong officially na talagang alam kung ito ba talagang si Yllana Aduana ay sasali ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines, kung ito nga ba ay join at ano ba, <laughs> di ba? Kasi yung iba sinasabi nila much better daw na sumali ito si Yllana Aduana sa Miss Grand Philippines. To be honest ako ha, kung ako tatanungin ninyo, syempre wala naman duda ang ganda ni Yllana Aduana kung sasali siya sa Miss Universe. I think May chance tayo talagang makarating din talaga sa dulo ng competition, lalo na she's from first runner-up sa Miss Earth. At nakikita naman natin noon yung mga nagpe-first runner-up, yung mga nagiging semifinals, ay nakakarating niya sa dulo ng competition. And I think Yllana Aduana, beauty-wise, talagang wala tayong masasabi. Body, oh my God, talagang ang sexy-sexy nito. And then, plus yung caliber na meron siya. At hindi lang yon, matalino. So, sa madaling salita, total package talaga ang isang Yllana Aduana sa isang kompetisyon ng beauty pageant. Pero ang sabi ng iba, mas perfect daw dalhin si Yllana Aduana sa Miss Universe, ay sa Miss Grand Philippines. Kasi nga, possible nga daw na pwede niyang makuha ang corona ng Miss Grand at siya ang makapag-uwi ng kauna-unahan ng Golden Crown. Ako naman, na-agree naman ako dyan. Yes, wala talagang duda. Kasi sobrang perfect para si Yllana Aduana for the Miss Grand. Para sa akin ha, akin lang to ha, madali niyang masusungkit ang corona ng Golden Crown. Dahil imposibleng hindi siya magustuhan ni Mr. Nawat sa beauty, sa bodies, and then sa brain. Plus nandoon na alam natin pasabog din talaga ang mga eksena ng isang Yllana Aduana pagdating sa beauty pageant. Kaya ako, kung ako tatanungin ninyo, ay nako, isip-isip tayo. Dapat maging wise siya. Kasi kung sa Miss Universe siya pupunta, agree din naman ako. Pwede din naman. Bakit hindi? Diyos ko, ang talino, ang ganda, total package. Magugustuhan din to syempre ni Khun Ann. Pero, hindi ako nasisiguro, hindi ko siya masisiguro sa inyo na siya ang kukuning Miss Universe. Dahil, syempre, alam naman natin si Khun Ann. <laughs> Charot. Pero nandoon ako, naniniwala ako na pwede siyang makarating ng top 5. Sa totoo lang. Pwedeng pwede. Pero kung ako kay Yllana Aduana, sa Miss Grand ako. Kasi parang sa Miss Grand, mas sure siya pwedeng manalo doon. Malaki, malaki yung chance. Talagang as in talagang malaki. And possible na siya ang mag-make ng history for the Philippines para sa Golden Crown. At ibang impact nun pag siya ang nanalo, di ba? So, yon. Kaya kung ako kay Yllana Aduana, go na. Huwag nang magdalawang isip kasi parang feeling ko, ay nako, talagang mananalo ka dyan. Pero yung iba, sinasabi nga, ayun nga, Miss Universe, mas gusto nila si Yllana Aduana. Kasi nga daw, parang mas malaki yung chance. Pero kung hindi man sa kanya mabibigay ang Miss Universe Philippines, pwede din siya Miss Supranational. And then, malaki din yung chance niya na makuha ang supranational title mula sa ating bansa, para sa ating bansa, di ba? So, yun. So, Good luck! Ako naman para sa akin, potential naman ito si Yllana Aduana kahit saan eh. At parang feeling ko talagang malaki yung chance at malaki yung laban niya kung sakaling sasali siya. So yun yung abangan natin kung ito ba si Yllana Aduana ay magpapasabog ng bonggang-bongga sa darating na taon ngayong 2025, kasi parang feeling ko talagang gusto niya pang sumali one more time. Pero hindi ko lang nasusure sa inyo kung sa Miss Universe nga ba siya pupunta or sa Miss Grand. Or pupunta nga ba siya sa iba pang pageant. <laughs> Di ba? Hindi naman natin alam. Wala naman na siyang ibang pageant pang pwedeng salihan kasi galing na rin siya sa Binibining Pilipinas, galing na siya sa Miss Earth, and I think Miss Universe and Miss Grand lang ang pagpipilian niya. Pero kayo guys, ano guys ang tingin ninyo, saan nyo siya gustong sumali? At tingin ninyo kung silang dalawa ni Wyn Wyn Marquez ang magbabardagulan sa Miss Universe, sino sa tingin nyo ang may chance na makapag-uwi ng corona? To be honest ako ha, parang feeling ko kung talagang gusto talaga makipaglaro talaga ng Miss Universe Philippines sa Miss Universe, I think pwede din nila ipanalo si Wyn Wyn Marquez dahil merong kakaibang i-offer si Winwyn para sa kanyang laban sa Miss Universe because she's a mother at hindi pa nga tayo nagpapadala ng mother, di ba, sa Miss Universe. Kaya possible din na pwede din nila ibigay kay Winwyn kung sakasakali. Pero syempre, aabangan din natin kung sino nga ba yung mga makakalaban nila kung sakaling sasali itong si Yllana at saka si Winwyn sa Miss Universe. So, yan! Ayun yung titignan natin kasi syempre hindi naman biro. Hindi naman porket sinabi na ay Reyna Hispanoamericana na siya, title holder na siya. Syempre dadaan talaga siya sa butas ng karayom. And knowing Miss Universe Philippines, ang hirap kaya manalo dyan, di ba? Hindi siya ganun kadali. <laughs> So, tingnan natin kung saan siya ilalaban, kung saan siya dadalhin, at kung lalaban nga ba ang Winwyn, di ba? At saka si Yllana Aduana. Wala pa man confirmation, pero matunog na pinag-uusapan. But guys, tingin mo, kung sasali nga sila dito sa Miss Universe Philippines, ano kaya ang chance nilang manalo? So, i-comment below mo kung sino naman ang napupusuan mo at kung sino sa tingin mo ang pwede nating ipadala sa susunod na taon para sa Miss Universe ngayong 2025. So, are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. So, yun guys, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!